Hello, hello mga kamars. So bag-o lang naman kita liwat naka voice over tungod nga sako kag do wala kita tiyempo sang pangninlo kag sang nagbagyong Tino, di ba lang mga kamars, no?
Kay
Tapos may sunod naman ta nga bagyo nga naatubang. So, sako gid mga kamars kag kis-a ang aton nga time imbes nga i-cellphone ta mga kamars, no, i-video kis-a gadiretso na lang kita mga kamars obra. So nagluto ko gali sang beef mga kamars nga torta.
corn
So gintry ko naman ang akon kaugalingon baw kung ano naman ang aton pwede maluto mga kamars nga magustuhan sang aton mga kabataan kag sa aton pamilya. Kay kung kaisa mga kamars, no, kinahanglan gid naton bilang isa ka nanay nga mangin creative.
kay nga
So nagsalang na kita no sa una tangaging torta mga kamars.
amo
Muna ang aton nga sitwasyon kay ang aton beauty na da nagaguba-guba na mga kamars, no, kay ti dugay na.
ga.
So wala pa kita budget. So ari na gali ang mga kamars ang luto na kag medyo nasunog ang kilid mga kamars kay medyo do ka dako sang kalayo bala. So ginahinay-hinayan ta ang aton nga kalayo mga kamars. So inyo kumare, continue lang gyapon abaw na marites pa. So ari pagkid ang aton na luto ng mga kamars, no. Continue lang ni. So thank you gali mga kamars. Kag kabay magustuhan sa mga kabataan ko ni. Thank you and God bless. Bye bye.